Kumbaga, nais din natin na malaman uh, yung sa health program, uh, kumusta po uh, yung kalusugan, lalo na yung pinag-usapan natin kanina, yung uh, kalusugan ng mga lolo at lola dyan. Kumusta po in general yung uh, programang pangkalusugan ng uh, Malabon City Government, uh, Mayor Jeannie? Yung blue card, yung blue card nyo pala uh, dyan.
Okay po. Sa larangan po ng kalusugan talagang isinasaayos po namin yan. Talagang uh, number one po sa aming priority yung uh, kalusugan. Meron po kaming uh, hospital ng Malabon. Yun po ay uh, nais na po namin maging level two.
Mm-mm.
At uh, para mag- meron po kaming cataract operation machine na malapit na po namin i-launch para sa ating mga senior citizen. Para hindi na po sila lalayo. Dito na po namin sila pagsisilbihan sa aming bayan ng Malabon.
Hmm.
May twenty-two health centers po kami na inaayos po namin magkaroon ng kompletong gamot.
Wow.
May four super health centers kami na may mga makina, may ultrasound, uh, may x-ray, at uh, medyo kompleto naman po sa makina, may laboratory.
Hmm. Mm.
Kaya parang mini hospital sila.
Mm.
At malapit na rin pong matapos ang aming two hundred bed hospital. San Lorenzo Ruiz General Hospital po yan.
Mm.
Yan po ay batas na ginawa ni Congressman Ricky at the District Hospital at D O H operated.
Mm.
At uh, marami pong matutulungan na kababayan natin at hindi lang mga kababayan natin, kundi karatig bayan.
Mm. Ayan.
Kami po ngayon ay uh, nagkaroon ng first gold award for treatment coverage sa T B.
Speaking Oo. Hmm.
Silver award din po sa drug-resistant T B treatment success rate. Ilan lang po yan sa mga awards na nakamit ng ating uh, uh, City Health Department.
Mm. Hmm.
Ito pong inaasikaso at meron din po kami mga milk bank para sa mga bagong nanay at uh, ito rin po ang aming uh, bloodletting para kumpleto po kami dito sa sa dugo na kailangan po ng ating mga kababayan.
Mm.